Yo mga bulala, for this video, test drive ko po yung Keso e-bike ko na nabili dito sa area namin.
Bye, love you. Nopol, Barangay Mabuhay, Gensan.
Ako si Glenn, bulala, bumbero laki ng loan. Tara, samahan niyo ako. Bayaran natin ang utang na to. Ito po, starting po galing sa bahay namin. Ito po yung Barangay Conel to N G C P Road. So ito yung pangalawang diversion road dito sa Gensan. Uh, traverse po to or pwedeng dumaan dito ang from Polomolok going to Barangay Conel ng Gensan. Meron po to siyang diversion road dito. So madilim pa yung area pero fully concrete na po yung daan. So pwede talagang gawing diversion road kung umiiwas kayo sa traffic within Gensan. Sa this part, ito na po yung N G C P compound. So pababa niyan is going na po yung sa main na, uh, diversion road ng Gensan na connecting Barangay Apopong, uh, yung sa airport, at saka Katangawan going na din sa Davao. Okay, nag left turn tayo, going na po to sa diversion road Gensan. So ito po yung N G C P road. So inuulit ko, yung sinasakyan po na po ngayon is yung service ko or binili ko na Keso three fifty X na electric scooter. So wala na po tayong problema sa panggasolina kasi china-charge lang naman. Uh, binabili ko to December last year and till now, ito yung ginagamit ko pagsundo ng bata. So dito pa rin ako dumadaan kasi nagsuschool lang sila dyan sa Mabuhay Elementary School. Eh, ito na rin yung Keso e-bike ko. Ito na rin yung ginagamit ko every time may duty ako sa Alabel Fire Station. So from Mabuhay to Alabel, kaya pa naman niyang tumakbo. Okay pa naman yung ating battery. So so far, wala pa ako problema sa Keso e-bike ko ngayon. Hopefully, uh, kahit umabot ng one year yung battery ko kasi mahal din yung battery, plan na din ako mag-upgrade ng lithium battery, which is mas mahal talaga. Halos price na rin niya na itong isang unit ng Keso e-bike. Sa nagtatanong naman kung magkano talagang bili ko nitong Keso e-bike, um, kasi binili ko lang to sa isang distributor from Davao. So Keso e-bike Davao distributor, um, total ko talaga nabili nito is nasa seventy-five thousand. So medyo mahal nga talaga siya compare sa ibang mga store. Yung mga ibang store naman nagbebenta, same unit lang talaga. Uh, nagkataon lang talaga na na-hype yung Keso three fifty X kasi nga meron sila mga endorser, yung mga vlogger na Na-tap nila, syempre binabayaran din nila yon. So na-charge yun sa atin na bumibili nito. So nasa sa inyo na yan kung three fifty X keso pa rin yung bilhin nyo o yung ibang unit na nagbebenta pa rin ng e-bike. So dito na ako ngayon sa junction ng Monticello Cemetery. Ito na, ito na yung General Santos Diversion Road connecting Katangawan going Davao at saka Koronadal City, at saka kung dumiretso ka pa rin is General Santos City International Airport. Ito na yung Gensan Diversion Road. Dito na part is maliwanag na to kasi diversion road na talaga to na main, dito na talaga yung ginagamit. Yung sa amin na diversion road, bago pa naman, uh, di pa kasi na connect or na semento yung buong Mabuhay Road. So sana kung masemento to siya is maganda po talaga to siya para ma-decongest ang traffic somewhere sa downtown Gensan, especially yung sa ginagawa na underpass. So kung dito sana sa amin yung sa uh, N G C P Road or yung buong Mabuhay Road, connecting na siya doon sa second Gensan Diversion Road, for sure decongest na yung traffic kasi yung every uh, yung mga commuter na going to Polomolok pwede nang dumaan doon sa amin. Lusot na yon siya sa Barangay Canary ng Polomolok, South Cotabato, going to Tupi, at saka yung mga taga Koronadal hanggang sa Sultan Kudarat na. So pwede na talaga lang ma-utilize yung second diversion road. So yan lang, hopefully ma fully cemented na yung Mabuhay Road from Villa Cristina Resort going doon sa amin para maganda na yung or another route na sa traffic. So ito na, ito na yung Mabuhay Road, crossing Mabuhay yun. Kung yan, paakyat ka dyan or left turn, diretso-diretso mo, yan, connecting na yan siya doon sa sinasabi ko na sa amin na second General Santos Diversion Road. Going yan sa Layson Park, yung mga sikat na pasyalan dito sa Gensan, sa Nopol Hills. Uh, meron dyan ang yung Campo five at saka yung Hill six. Yan, pupunta yan doon sa uh, Layson Park, Layson Hills. So that's it. Salamat po. Try natin yung mag-voice over ng ating mga video. Hopefully, makarami pa tayo gawa ng video at saka mag-subscribe kayo, like, share. Thank you, thank you.